Okay guys, welcome back. So meron na naman tayong gagawin today, isang Platinum 502B. So pares lang to sa mga concert guys na amplifier. Laman is parehas. Makikita nyo dyan guys na meron tayong sunog na parts. Ayan oh, sunog. Sunog din dito, mas grabe dito sa kabila. So ito guys ay dalawang beses na itong ni-repair, no. So pangatlo na tayo dito. Pasa lang ito ng kaibigan natin technician dun sa kabilang shop. So may sunog din dito guys na resistor. And then mapapansin nyo yung capacitor is bungaw. Mas malaki yung isa kasi nagpalit siguro sila. And then dito rin mapapansin nyo yung diode ay hindi na yung 6 amp na diode. Nagpatong sila ng dalawa. Siguro na short guys yung dati niya, no. Yan ang mga napapansin ko dito guys. Ito yung kukuskusan natin to guys kasi nasunog to, no. Pati ang diode na papalitan natin yan. At maghanap tayo ng 6 amp na parehas dyan. So easy lang naman to guys basta meron kayong mga parts na may lalagay. Yung saksakan niya guys nandito, intact naman, wala silang ginalaw, pati yung fuse okay naman, intact din. So sa palagay ko nasunugan lang talaga sila dito ng parts sa may amplifier, no. Yan, malinis naman. Okay din yung fan. Yung fuse, nakita ko okay naman yung fuse, hindi naman siya naputol. Yan, no, hindi siya naputol, no. So simulan natin guys, bakbakin ko muna, no. Okay guys, so ito natanggal na natin yung board, no. Naiwalay na natin sa kaha niya. So mapapansin kayo nga black black dyan. Yan, yung black na yan. So share ko sa inyo yung mga na-experience ko dyan sa black na yan. Mahalagang matanggal natin yan guys kasi nagkakaroon ng problema ang amplifier talaga pag ano. Yung black na yan, yan makikita nyo yung linya na yan. Yan ay parang umido o parang nagkakaroon na rin ng kalawang yung tanso. So dahil nasunugan sila dito, hindi kasi nila tinanggal yon. Minsan kasi nagkakaroon niya ng DC or AC, no? Susunog rin dito, no guys. Palitan rin natin yung capacitor dito guys na yan, no, maliit. Then yung diode na yan. So bakbakin ko muna to guys para mabilis tayo, no.
Bawat bata may tanong.
Ba't ganito? Ba't ganon?
Hayaang buksan ang isipan.
Sa science o agham,
Tayo na sa sineskwela, tuklasin natin ang siyensya. Buksan ang pag-iisip, tayo'y likas na scientist. Tayo na sa sineskwela, tuklasin natin ang siyensya. Kinabukasan ng ating bayan, siguradong makakamtan.
Okay guys, so ito na yung outcome, no? Nabaklas ko na lahat ng mga pyesa. Okay naman yung mga pyesa guys, no? So ayan, nasunog to dito. Yung resistor dyan ay tinanggal ko rin kasi open yung dalawa. So dito, yung black na yan na napapansin nyo dyan, kukuskusin natin yan, no? Wala namang problema guys sa mga resistor niya kasi walang kalawang pati yung mga transistor niya. So gagamit lang tayo ng liha para matanggal natin yung black na yan or kahit anong pangkuskus guys para matanggal natin yung black-black na yan na nagkakaroon ng resistance at nagiging problema dyan sa amplifier, no? So ayusin din natin yung mga pinalitan nila dito gaya ng diode, saka yung capacitor. Palitan natin ng mas malaki. Yan, capacitor na yan. Yung transistor ng mga na-short, papalitan din natin yan. So palitan ko muna guys. Okay guys, pakita ko muna sa inyo bago ako maglagay ng mga pyesa, no? So nakuskus ko na siya. Yan na, oh. Lumabas na ang kanyang tanso. So maganda na yan. Hindi na makaka-apekto yung umido na yon sa mga pyesa, no? Lalo sa transistor. So dito, mapapansin nyo na kinuskus ko na rin yung nasunog. Tinanggal ko yung uling kasi nakaka-apekto yun sa transistor, nagkakaroon ng resistance. Dito rin, meron din, kukuskusin ko yan. Dito, yan. Yung mga iba, hindi ko na tinanggal dyan guys kasi walang kalawang yung mga yan. Actually, pati mga resistor walang kalawang. Mga transistor lang maliliit, papalitan natin lahat. And then itong lahat ng power, papalitan natin yan kasi kontaminado na yan at may mga leak na yan. So lahat yon apat. Pero sa kabila, hindi natin napapalitan yung apat na yon, no? So palitan ko muna guys. Okay guys, so ito nilagay ko na yung mga pyesa, no? So umuwi na ako, dinala ko na to sa bahay para matapos na kasi nagmamadali yung may-ari. Mapapansin nyo dyan, hindi ko pa nilagay yung mga power kasi babayas pa yan, no? Yung mga power na yan, hindi ko muna nilagay. Ito yung mga pinalitan natin, mga transistor lang kasi Well, duda ako dyan eh, sa mga transistor na yan. Pero wala na yung kalawang guys, no? Okay, so yung mga resistor binalik ko. Inayos ko na rin yung capacitor. Pantay na sila. Malaki na parehas. So mapapansin nyo, malaki rin yung capacitor na nilagay ko doon. Dati walang capacitor dyan, no? Yun, yan. Nilagyan ko siya guys ng 104. Ayan yung 4.7, saka 100 ohms. Pinalitan ko na yan. So malinis na siya ngayon ng konti. Niligo ko rin yan guys, pero hindi ko ganong sinabon, no? Pero pwede na yan. Ngayon lalagyan na lang natin to ng ano, ng coating niya, no? So pang-arawan ang gagawin natin, kukutan natin yung mga tanso na yan, no? Kukutan natin yan lahat. So i-bias muna natin. Okay, singit ko lang to guys, no? So pakita ko sa inyo yung mga power niya na short. Para mapanood na rin nung may-ari na short talaga yung mga power. At papalitan natin ng mga bago yan. Kita nyo, 61 ohms na lang, ang dulo sa dulo, short yan. Okay, madulas. So, singit ko lang to guys, saglit lang naman ito. Short, 26 ohms na lang. Short. So, isa lang guys ang nakaligtas dito, pero papalitan na natin lahat. 95 ohms, short. And then dito ay, ayun, nag-forward bias, ay good yan guys. So, mag-bias na tayo ngayon guys. Okay, biasing na tayo, no? So, tutusukin natin yung base emitter nung butas na yan. So, tingnan nyo yung tester natin, pa-power ko. Yan, pinower ko na. So, may supply na yan. Tingnan natin. Yung tester ko, tingnan nyo maigi. So, meron na siyang 43 volts. Positive, negative. Meron na. Then, tusukin natin yung emitter sa base. Tingnan natin kung ano yung lalabas. 0.4. Okay na yan guys sa 0.4, no? 0.3 something, pwede rin yon. 0.4, pwede na yan. Pasado na yan. So, perfect na to. Maglalagay na lang tayo ng power dyan. Tapos, testing na tayo siguro. Okay. 0.4 ulit. 0.4. So, 4.4, no? Okay na yan guys. So, tingnan naman natin sa taas yung original pa. Hindi ko pa napalitan yan. 0.3. 0.38. Ibig sabihin, pwede pang maging 0.4 yan kasi rounded naman yan. Na 8 naman yun, no? So, okay na okay na tayo. Sa DC out naman, tingnan natin kung merong DC. So, ground to output, 0. Dapat 0 yan in 2 digit lang para maganda yung kanyang angat ng speaker, no? O, hindi masyadong aangat. So, okay na okay na guys.
Guys, pakita ko sa inyo guys kung paano ko to kukutan, no? So trabahong tamad lang, pangarawan. So yung mga ano, kita nyo, nalinisan ko na yan, malinis na siya, no? So magko-coat na tayo. So coatan natin. Yan. So ito, pang-arawan ang gagamitin natin. Kung makita nyo yung power, nakalagay na, nilagay ko na. So pakita ko lang sa inyo guys kung paano ko siya coatan, no? Pang-arawan. Wala tayong ano guys, yung pang-masking, yung pinapailaw-ilawan pa, no? Wala tayong ganon. So ang gagamitin lang natin ay yung transparent na Cutex, no? Hindi ko alam ang tawag doon. So yung power na yan, mapapansin nyo ay same batch yung nilagay ko. Sa kabila, yung original niya ay same batch din. Okay. So okay na, malinis. Yung mga resistor, walang kalawang. Binalik ko lang yan guys. Yan, binalik ko lang yan. Yung mga transistor dyan, pinalitan ko na yung mga maliliit. So bago na yung mga yan. Okay. So ito na, pakita ko na sa inyo kung paano siya coatan yung nakuskus natin kasi magsisimula ulit dyan yung pang ano to, umido na yun or magbablock ulit yung tanso na yun pag hindi natin nakoatan, no? Ang hirap naman. So umuulan ngayon guys sa bahay. Kita nyo. Ayan, tigas niya. Yun. Nabuksan din. So yan, pang-arawan to guys. So ganyan ang ginagawa ko guys para mabilis matuyo. Kasi minsan hinihintay nga. Yan, pag nalagyan ko na ng ganyan, pag tumigas na yan, huwag niyo nang problemahin pag hininang nyo kasi maganda naman pag matigas na yung Cutex, no? At saka huwag nyo masyado namang kapalan para pag nagbaklas kayo ulit, eh, hindi malagkit. Okay? So yan. Pang-arawan yan guys ang trabaho na yan, no? So yun lang guys.
A few moments later.
Okay, oh, so final testing na tayo, no? So ito na. Binalik ko na sa kanyang lalagyanan. Sinet up ko na, may load tayo na 8 ohms. Titingnan ko lang kung magre-relay siya, kung isasagad ko yung volume niya. So sasagad ko yung volume niya. Kung mapapansin nyo, gumamit tayo ng scope saka function generator o signal generator, parehas lang yon. Isagad ko guys sa todo niya, no? So yan yung todo niya, 24 volts ang todo niya guys. So pag sinagad pa natin, clipping na siya, no? So hindi siya nagre-relay, ibig sabihin na kaya niyang tumanggap hanggang todo. Kasi pag yan nag-relay guys, may problema pa sa amplifier. So hindi siya nag-relay. Very good na yan. Lipat natin sa kabila.
Tingnan natin kung may totodo. So yun, may totodo rin natin hanggang 24. Very good din. Tingnan natin yung number, o 24.8. Parehas na parehas guys. So i-deliver ko na yata to or papapick up ko na lang doon sa kapwa technician natin, no. Very good na siya guys, oh. Napakaganda. Napakaganda ng waveform niya. And then, natesting din natin yung init niya kung mainit. So, normal na normal. Medyo maligamgam. Kasi hindi pa natin pinatagal, no. Okay na okay. Okay, patayin ko muna guys and then palitan muna natin ng music. Okay guys, sa speaker naman tayo, no, para sa hindi naniniwala sa mga equipment. Music naman ang gagamitin natin para malaman na tumutunog na tong ginawa nating amplifier. So, idadampi ko na lang dito kasi one hand lang tayo, no. Sa volume ko. Tingnan natin kung may tunog. Ayan, tumutunog na, no? Medyo mahina lang kasi mahina lang yung volume ko. Okay, very good na. Balance natin. Okay, so testing. So very good na yan guys. Meron na. Meron ng music. So hanggang sa muli guys, sana meron kayo napulot na konting idea sa pagre-repair ng ganitong malokong amplifier, no. Hanggang sa muli guys, peace out.
Ang galing! Ang galing!